Teka nga. Hoy, boy!
Sir.
Tanga ka ba, ha? Marunong ba talaga mag-drive, ha? Ba't dito mo may dinaan?
Eh, sir, dito po yung maluwag. Traffic po kasi dun sa kabila eh.
Maluwag, pinapalaki mo lang yung metro eh. Ano ka ba? Porke di ka nag-aaral, gugulangan mo kami? Sa susunod, ayusin mo yung pagdadrive mo, ha? Hindi ka kasi nag-aaral.
Opo, sir.
Bobo. Doon mo idaan sa mga mas mabilis.
Apo.
Sige, bilisan mo. Malilate na tayo sa school eh. O ikaw, bobo, ha? Sa susunod, ha? Ayusin mo yung pagdadrive mo. Napakatanga mo.
Balot! Sir, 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 balot po.
Isa ka pang bobo eh, no? Nag-iisip ka ba? Nakita mo papasok yung bata sa school, oh. Bibenta mo ko yung balot, eh di naglansa to. Tanga mo naman. Umalis ka na sa harapan ko. Baka tadyakan pa kita eh. Ah, uh, good morning, sir. Bakit niyo pala ako pinatawag?
Sir, pasensya na po kayo sa abala. May mga ibang parents po kasi nagrereklamo tungkol sa anak niyo. Inaaway niyo po kasi yung mga kaklase niya.
Anong pasaway? Hindi niyo kaya disiplinahan yung bata? Ano bang silbi ng binayad namin dito? Tsaka simpleng bagay, oh. Away bata, palalakihin niyo. Papatawag mo ako dito nang dahil lang dyan. Hoy sir, busy akong tao, ha?
Sir, ang pagdidisiplina po sa anak, dapat sa bayan tinuturo.
Bah, teka lang. Ayos kang magsalita, ah. Sa akin mo isisisi? Di walang silbi pala yung binayad namin dito. Ha? Kung di nyo kayang turuan ng magandang asal. Alam mo, di ko alam kung bakit nakapag-teacher ka eh. Yung maliliit na bagay, hindi mo magawa ng paraan. Ang tanga mo naman para maging teacher ka.
Huwag niyo naman iasa sa amin lahat. Ginagawa po namin lahat para maturuan yung anak niyo. Baka naman nagmana po yan sa inyo.
Gumaya sa akin o gumaya sa inyo? Ay, dapat nagdisiplina dito eh. Kaya nga nag-aaral yan dito eh. Binabayaran kayo dito, ha? Busy akong tao. Ha? Sa susunod, kung papatawag mo ako, yung maganda na. Hindi yung maliit na bagay, puproblemahin pa namin. Wala kang kwenta eh. Di ko alam kung bakit naging teacher ka pa. Tara na, anak.
Ganun po ba? Pasensya na po talaga. Sige po, kausapin ko na lang.
Oh, pasok ka na. Oh, ayun pala yung mami mo. Mag-bless ka.
Ano ginawa mo, ha? Ano ginawa mo sa school?
Bakit? Di nakipag-away sa teacher. Walang kwentang teacher yun eh.
Nakipag-away ka sa teacher? Ha?
Ano ba naman?
O bakit? Pinagtanggol ko lang naman yung anak ko ah.
Pag mali yung anak mo, huwag mo ko konsintihin!
Ba, teka lang. Parang lumalabas ngayon, ako pa yung masama ah.
Eh bakit mali naman talaga yung tama ba yun?
Eh di sana ikaw yung nagbantay niya sa batang yan at ako yung tatrabaho.
Eh bakit? May tinatagalan ka pa trabaho? Lahat inaaway mo, di ba?
O ano ngayon? Bakit? Pwede naman ako makipag-away sa trabaho ah. May karapatan ako.
Alam mo ba tumawag sa akin yung teacher anak mo, ha? Masususpindi yung bata dahil sa pinaggagawa mo? Kung hindi ko na lang nakausap eh. Alam mo, simula bukas, ako na maghahatid kay Sia, ha?
Hindi ko maghatid. Nga pala, mag-iinom kami ni parang Jeboy, pahing pera.
Wala ka nang magawang maganda, magiinom ka pa?
Pera!
Ikaw na sa kwarto!
Salamat. Pais.
Ayoko makita pagmumukha mo. Mais ka, mais ka.
Thank you. Pais.
Anak, punta ka sa kwarto mo, ha? Magbihis ka. Bukas ako sasama sa school sa'yo.
Hoy kuya, huwag mo kami daan dun sa matag sa mabagal na dun sa mabibilis. Huwag kang pabobo-bobo.
Sia! Mali yun, ha? Bad words yun! Sino nagturo sa'yo niyan? Huwag mo uulitin yun. Magagalit talaga ako sa'yo. Mag-sorry ka!
Worry.
Ako, kuya, pasensya na. Ah, diretso na lang po tayo sa P O T G University.
Sige ma'am, ayos lang po.
Ma'am, balot po.
Ay, naku, hindi.
Hoy bobo ka ba? Ba't mo kami binibinta ng balot? E di pag kumain ako, nanlalansa ako.
Di ba ikaw rin yung kasama ng lalaking masungit?
Oo, bobo ble.
Sia! Ikaw ha, sumusobra ka na, ha? Hindi na ako natutuwa sa sinasabi mo! Lagot ka sa akin mamaya. Naku, kuya, pasensya na po. Ako na po bahala sa anak ko. Ha? Sorry po talaga. Ah, sir, ako na po yung humingi ng pasensya sa nagawa ng asawa ko kahapon.
Oh, ma'am, walang problema po yun. Buti na lang po hindi niyo dinala yung asawa niyo.
Bad teacher ka kasi, bad, bad!
Sia? Sia? Saan mo natutunan yan, ha? Bad yun?
Kay daddy po, sabi niyo po tularan ng matatanda.
Sia, walang masamang gumaya sa matatanda. Pero dapat yung tama, hindi yung mali, ha? Sorry kasi teacher mo.
Sorry po, teacher.
Pasensya na po talaga, sir.
Ma'am, habang bata po po yung anak niyo, dapat lagi niyo pong gabayan. Mahirap na po kasi pag lumaki yan, kayo di po mahirapan eh.
Naku, pasensya na po talaga. Ako na po bahalang dumisiplina sa anak ko sa bahay. Mauna na po kami. Tara na sa classroom.
Nandiyan na pala kayo.
Alam mo ginawa ng anak mo kanina sa school nila, ha?
Ano?
Sinagot-sagot yung teacher. Kasalanan mo yan, eh.
Oh, teka lang. Bakit sa akin mo sinisisi? Di ba dapat kasalanan mo?
Ayun ang sinabi ng anak mo, eh! Natututunan sa'yo yung mga maling sinasabi niya.
So, ibig sabihin, ako yung may problema dito?
Ay, sino ba ba? Ako? Ay, bakit ako?
Ikaw! Dahil pabaya kang ina, hindi mo inalagaan yung anak mo.
Eh, bakit ako? Ako na nga nagtatrabaho sa pamilya.
Eh, saan ako nagtrabaho?
Eh, di sana binabantay mo na ayos yung anak mo!
Kulang sa aruga ng magulang yan, lalo na ng katulad mong ina.
Kapal mo. Ano? Kita mo kung gaano kabastos yung anak mo? Matututunan sa'yo eh. Kaya ikaw ayos-ayos yung ugali mo, ha? Mag-isip-isip ka. Sabi mo anak mo. Anak, bakit ka umiiyak? Ha? Mali yun ha? Hindi tama yung nag-walk out ka sa amin ng daddy mo. Pero mali din na nag-aaway kami sa harapan mo. Kaya sorry.
Sorry din mo, Mami.
Sabi mo anak mo.
Ah, anak, halika rito, please. Ah, anak. Sorry kung naging masama si Daddy, ha. Hayaan mo. Pipilitin kong magbago para hindi mo natularan. At siya pa, anak. Sorry kung nag-aaway kami ni mami mo sa harapan mo. Alam mo, anak, sobrang laki ng pagkukulang ko sa'yo. Siyempre, hindi ko na rin naiintindihan yung sitwasyon ni mami mo. Alam kong busy yung mami mo. Dapat ako yung gumagabay ng tama sa'yo. Kaya anak, sundin mo yung mami mo, ha? Tularan mo yung tama. Huwag yung mali. Huwag yung katulad ng ginagawa ng daddy. Pangako.
Sorry mo talaga, Mami.
Okay lang anak, basta huwag mo nang iiyakin, okay?
Pangako, anak. Magbabago na si daddy. Sorry, anak, ha?
Ano na?